Yes, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Today is February sixth, twenty twenty-five. Okay ba ang aking mga, ang aking audio, aking mga M I Bs, Mylene, Mariana Nale? Okay, Addicto Sec Angela Gonzaga, um, Shiro Kanzaki, Tatay G's. Okay. Um, Ange-, okay, I said na si Angela Gonzaga. Nandito na si Siklista sa Inglaterra. Kadama sa Jordan. Ayan, okay? Okay. So, mga ka-clear, kasi may nabanggit, diba? Gusto nga daw maging mag-volunteer ni Attorney Vic Rodriguez dito sa impeachment trial. Okay, let's see. Ano ba ang naging opinion nitong si ah, Senator Chiz Escudero pagdating dito? Okay? Wait lang. Wait lang. Ay. Ulit, ulit, ulit,
Oo.
Kailangan akin ng mga mambabatas dito sa Senado?
ulit, ulit.
Sir, ang isa bang senatorial candidate can act as a defense lawyer?
Um, candidate, what do you mean?
Kasi may isang senatorial candidate, di ba? Parang um, may state, Attorney Vic, Attorney Vic Rodriguez.
Sino? Ah, nag-volunteer na agad siya?
Oo.
Kailangan muna siyang tanggapin ng kliyente bago siya makapag-volunteer. Parang,
Oo nga. Uh, uh, totoo yan mga ka-clear. Paano kang magsasabi na gusto niya, nagpapresenta siya na maging lawyer sa impeachment trial? Siyempre, in favor naman to kay V P Sara, hindi naman siya para sa prosecution, di ba? So, dapat nga naman, may logic, dapat tanggapin muna siya, di ba? Magpresenta muna siya kay V P Sara kung tatanggapin siya. Di ba? Huwag sa media. Dapat kausapin niya muna ng personal. Di ba? Nagboboluntaryo ka. Tingnan natin, meron ba tong effect? Meron ba tong vi-, violation? Di ba? Pag nagbo-volunteer ka, let's see, let's see.
ang pag-volunteer ng abogado sa kaso, ang tawag, alam kong tawag dyan ay ambulance chasing. Um, di
No, di ba? Lumabas tuloy dito, mga ka-clear. Ay, teka lang, parang ganito eh. A-, Attorney Rodriguez? Di ba? Nagbo-volunteer ka? Hindi mo ba nakakausap si V P Sara? Patanggap ka muna. At Medyo pinitik niya. Ah, pinitik nitong si Senator Chiz Escudero tong si Attorney Vic Rodriguez. Uy, Anyero, parang ganito eh. Yung paggawa mo mag-volunteer, eh ano yan eh. Ambulance chasing ang tawag dyan. Ha? Eto tara, tanong natin. Sige na, wait lang ha. Sabi ni Taning's Vlog, Attorney, question po, paano kung nanalo na si na Luistro pagka governor, eh kasama pa siya sa list ng prosecutor? Um, siguro parang magiging private na lang siya, mag-help na lang siya, di ba? Pag nanalo siya. Di ba? Oh, pwede naman siya i-appoint. Di ba? But anyway, ah, um, oo nga no, ito na, isa, isa to, kasi kung mag-start ito na election, a-appoint na lang siguro siya. Di ba? For the meantime, parang kasi hindi, parang walang galawan sa ngayon eh. Nakita na natin kanina sa sinabi ni S P Chiz, di ba? Hmm. Yeah, you, you have a good point, Taning's Vlog. Kasi ang iniisip lang <laughs> natin, iniisip ako ah, ang focus lang ako sa, sa mga senador. Yeah, it's true. But they can be appointed, I think. Ha? They can be appointed. Eh, private naman prosecutor. Di ba si Attorney, wait, Arthur Lim? At si Attorney Arthur Lim, kanino occasion? Oh, teka lang, I, I, I forgot. Um, uh, if I'm not mistaken, attorney, at naging justice na rin eh. At the time na private, Arthur Lim, na-appoint naman siya as prosecutor. Diba? Jaime Bautista, uh, ay, ano, ano? Attorney Mario Bautista, mga private yun. Ah? Okay, so tingin ko pwede naman sila ma-appoint. Tapos alam naman nila yung mga records, di ba? Mas madali na yun. Well, anyway, ito, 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 ito. Ano ba, pag sinabi mong ambulance chasing, tingnan natin na, i-compare natin ha, kung may, meron bang basihan. Okay. Kasi ang ambulance chasing, mga ka-clear, in general to ha, in general ito. Okay? Compare, compare lang natin. Kasi sabi niya, wala naman akong ano eh, governor, Kadama, sabi ni Kadama, uh, Tuning's Vlog, governor ba daw ang tinatakbuhan ni Congressman Luistro? Check natin, ha? Check natin. Okay. Teka lang. Ah, mm.
Oh, senat oh, congresswo congresswoman pa rin. Wait lang, tingnan natin, ah. Hindi ko alam, eh. Mhm. Second district. Di ko alam mga ka-clear, ah. Hindi ko alam kung anong tinatakbuhan niya ngayon. C O C, wait. Okay, tingnan natin dito. Ah, re-election! Mga ka-clear. Wait lang, anong year 'to? Tama, tama. Pakita ko na sa inyo, ah, para meron tayong basic. Basis. Okay? Ayan, oh. Oh. Jinky Brit Beatrix Luistro files her candidacy as she runs for representative of second district pa rin. Re-election. Re-election ni siya. Okay? Re-election ni siya. That's how halalan twenty twenty-five. Okay? Okay. So, yon mga clear. So, pag sinabi kasi natin, okay, na ambulance chasing, in general, ito yan, di ba? Para bang, okay, a lawyer who tries to get work, kasi walang trabaho, hanap siyang trabaho, by persuading someone who has been in an accident to claim money from the person or company responsible for the accident. So, ito, ang ambulance chaser. So, papasok ba sa yung ginagawa ni ni ano ni Congress uh, ni, sorry, ni Attorney Attorney Vic Rodriguez na ambulance chasing. Sabi niya, hindi naman ako ang nag-ano, ah, hindi naman ako nag-push. Hindi ako nag-persuade sa mga kliyente ko. Ay, sa kliyente ko. Sa magiging kliyente ko na maging defense uh, counsel. John Wick, Marcoleta Rodriguez gustong maging defense lawyers ni V P Sara. Oh, yun ang pagkaka-describe ni ano, Chiz Escudero. But ito na sa tingin ko mga clear. Okay, sabi niya, eh, hindi kami nag-a-ask for monetary damages. Oo nga. Oo nga, di ba? Okay? Kasi yung ambulance chasing, parang kikita sila, ipapersuade nila, oh, oy, client, client, sampahan mo yan, sampahan mo yan. Kuha tayo ng danyos. Ambulance chasing yon, di ba? So dito, nagbo-volunteer ka, ambulance chasing ba yan? Anong kapalit? Sabi niya, hindi naman ako humihingi ng monetary damage. Pero yung free, sabi nga natin, pinag-usapan natin dito, yung free uh, parang campaign ads mangyayari, walang bayad. May value yun. Ha? Pagsikat, um, exposure, ah, exposure, wala bang value yun? Meron. Kaya lang, ang tanong dito, ang tanong dito, aabot ba sa eleksyon?
Eh, kung June two nga, tapos na nga yung eleksyon, di ba? Di ba? So, they will get another set of prosecutors of H O R if mawawala na yung mga kasalukuyang lineup. Ah, depende. Depende. Diba? Sabi nga natin, pwede naman yung mga private eh. Pwede naman ma-appoint. Yeah. So, kung private na sila, hindi sila nanalo, halimbawa, o di pwede naman sila i-appoint. Pero yung iba mga re-electionist eh. Alam ko yung one rider. Di, di ba doon si Attorney Gutierrez? O malay mo, magkaroon ng seat yun. Di ba? One rider ba yun? Basta rider. <laughs> Rider something. Diba? O, yun. So, anyway, yun nga, di ba? Parang, the way I see it, yung pagvo-volunteer ni Attorney Vic Rodriguez, ah, hindi naging maganda ang tingin ni Attorney, ah, ni, ni Senator Chiz Escudero na ambulance chase yung ginagawa mo. Di ba? Eh, ano yan eh? Prohibited yan. Di ba? Prohibited yan sa ano? Sa rules. Di ba? Sa rules ng mga lawyers. Code of Professional uh, Responsibility. Tingnan natin. Okay? Yan, oh. Ah. Ito naman ay may kinalaman sa ano, seafarer kasi marami nga nagagaganito, di ba? Nagpe-present ang mga maging lawyer dahil ah, dahil uh, may kita. Ah, lalo na pag mga marino na medyo nagkaroon ng problema, malaki, malaki ang pwede makuha ang danyos. Fake news yung governor daw, pa-warrantless arrest ko kayo eh. Ikaw talaga, Dian, cool, cool. Ah, tingnan natin, re-electionist siya. <laughs> Re-electionist sa pagiging ano, representative ng second District ng Batangas. <laughs> Warrant, warrant of arrest agad. Dian, takot naman, nakatakot ka naman. Talaga naman, no? Ay, salamat po. Kung, ayun, oh, nagpasalamat. Oh, Dian, nagpasalamat si Taning's Vlog. Ay, salamat. <laughs> Nakakatuwa talaga tayo dito sa ano eh, sa vlog natin eh. Si Kong Dan po ang mag-governor. Yes, anyway, hindi naman siya yung ano, prosecutor, di ba? Oo, hindi naman siya lawyer eh. <laughs> Natatandaan niyo ba? Tinawag siyang ano, Mister Google, ano, Mister Google. Kasi parang nagiging lawyer sa pagiging pag-use ng Google. Pero at sa totoo lang mga ka-clear, you can learn a lot if you really uh, do the researching, kahit Google. You will learn a lot. Sabi ko nga, siguro kung, eto ha, konting segue lang. Siguro, kung at the time na nag, uh, naglo-law ako, tapos I can research everything here na sa Google, pak, kuha ka ng case. Alam nyo kasi sa, sa law student, sa law school, ah, ito si Dian talaga, sabi na dicto, pwede citizen's arrest, <laughs> yung flagrante delicto.
Di naman, tinatakot niyo naman si Taning's Vlog eh. Okay, kasi pag nung nagre-review kami, nung nag first year law ako, mga ang ina-assign sa amin, let's say case ng political science, ah, ano, no, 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 ng Consti, di ba? May Consti kami, Constitution eh. Ah, ang, ang, ang binibigay sa amin cases, hundred na yun. Political law, hundred cases a day. Eh, at the time, di ba wala pang ganitong klaseng mabilisang research? Punta ka pa sa library, kukunin mo lahat yung libro na yun, papa-xerox mo yun, papa-photocopy mo yung case na yun. Eh, ilan yung libro, di ba? Tas hindi mo alam kung anong case ang i-research, ang itatanong sa'yo dyan. Sabi ko nga, parang ninety-nine na research na basa ko, isa lang di ko nata- nabasa. Yun yung natanong, o di ba? Ang swerte ko, yung, yung di ko pa nabasa, yun yung natanong. Eh, pag nag, ikaw ay nag, uh, recite sa law school, nakatayo ka, hot seat, minsan gitna. At hindi ka uupo, hangga't di mo nasasagot yung tanong. O di ba? Marilu Apura, Attorney, bakit kaya hindi tatak, natatakbo si Kong? Baka tapos na yung term niya. Baka naka three term na to. Or baka mas gusto niyang maging governor. Ah, ayun, oh, Kalin. Tapos na po term ni Cong Dans as congressman. Diba? So ito, ito mga kalin, basahin ko lang ha. Ito naman yung sa Seafarer ha. Ambulance chasing is against the code of professional responsibility that lawyers swore to. Lawyers are said to be ambulance chasing when they persuade their clients to file charges against their employees instead of negotiating with them. So, sa definition na ito, mukhang hindi naman pasok na ambulance chaser. Kaya lang, siguro, ang dating kay, kay S P Chiz, nag-volunteer ka for what? Friendship or free exposure? Kasi ang exposure, sabi nga natin, may value yan kahit libre sa T V eh. So, yun ba yung gusto mong kapalit? Kaya nag-chase ka ng kliyente? So, ganun, the way I see it, ganun yung pagkaka-interpret ni Chiz, ni Senator Chiz Escudero. Nga, pakinggan nga natin ulit. For a while, ah. Eh, yung si Vic, ay, nawala. Ulit, ulit. Eh, yung si Vic, mahilig mangarap talaga. Kay Luke, hindi siya makasagot. So, anong gagawin niya sa Senate? Nga nga. Oh, di ba? And, uh, alam mo mga kli, syempre trial to. Di ba? Sabi nga natin, dapat ang sumas-, sumusuong dyan, uh, may mga, ito mga kli, mga kla, mga, uh, kaklira, di ba po si Marcoleta nagsabi din na mag-volunteer? O di pa paano? Di ganun din. <laughs> Ganun din siya i-describe. Di ba? Ambulance chasing. Although, not literally yun yung pinaka-definition ng ambulance chasing, but the effect can be like that. You're not asking for the monetary damage. Di ba? Hindi ka manghingi ng damage, but free exposure. Eh, mga politiko, they need that. Y- yun yung may value sa kanila, the free exposure. Di ba?
Kasi pag sumikat ka dyan, eh, ang dami nga dito, kahit walang alam, sumikat lang sa T V, sa kakangaw-ngaw. Umaangat na sa survey. O di, yun ang kailangan nila. Yun yung may mas value sa kanila kaysa sa pera. Diba? So, i-equate natin, you're, you're asking for monetary damages. Sige, sige, lalaban tayo, lalaban tayo. Kasi you will gain something. Ah. Diba? Okay, so, nasa na tayo? Nasa na tayo? Okay. Wait ah. Ano pa ba? Wait. Tuloy natin, tuloy natin.
Uh, tama yon. Um, marapat ang uh, kliyente, ang akusado, ang ini-impeach, ang mag-anunsyo ng kanyang mga abogado at hindi para i-volunteer um, yung serbisyo ng abogado. Yan ay nasa ethics um, ng mga abogado.
Okay, R G.
Sir, I think in the in the past it was reported that the former president
O, di ba? Medyo simple yung tapik, pitik nitong si Senator Chiz, eh. Di ba? Katulad nga nito, di ba? Sabi nga, itong si Panelo, lalo na si Senator, ah, si ano, si Attorney Roque, tinanggap yung pagiging spokesperson. O, syempre, exposure yun mga kakli. Exposure yun. So, ano nangyari? Di ba? Nag, agad-agad tumakbong pagka-senador. Kasi may exposure sila eh. Akala nila pag may exposure, unless maganda yung exposure, exposure sa'yo. Pa- positibo, eh kung negatibo, talo ka talaga. Oh, katulad na nangyari kay ano, kay Panelo saka kay Roque. And at the same time, ang reklamo ni Roque at that time, di ba wala siyang pera? Kaya hindi siya nanalo. Pero tandaan natin, magkano yung dinonate niya kay V P Sara? Totoo kaya nag-donate siya dito? thirty-six B ba? Ay, thirty-six B. thirty-six M ba? Basta top three siya sa nag-donate ng pera kay V P Sara. Eh, pa, di ka nga manalo dahil wala kang pera, magdo-donate ka pa. Yun, tuloy. So, exposure ang kapalit nito mga kakli. Baka yun yung iniisip nitong si S P Chiz Escudero. O, sabi ni Milmar, watching from Las Vegas, I hope the impeachment is fair. Kung may sala, impeach. Hindi yung mga supporters iyan. Acquit siya despite overwhelming evidence kung sakasakali. Yes, I agree, ma'am. Ma'am Milmar. Diba? Ang sa atin lang naman, ha? Maano kayo, yung, yung tatay yung judge dyan, listen muna kasi kayo. Check the evidence, pieces of evidence. I-evaluate nyo. Hindi yung wala pa lang, haharangin nyo na sino to? Senator Robin Padilla. Kaya nga laging binibili ni Senator Chiz, sabi niya, huwag kayong excited sa pag, ah, pagbigay ng comment. Neutral dapat kayo dyan, especially, di ba, alam nyo na kayo ay dapat na mag, uh, um, magkaroon ng discernment.
Diba? Maging neutral kayo kung paano nyo titignan yung ebidensya. Ibig sabihin, kahit nagnanakaw, pagkaibigan nyo, hindi nyo i-convict. Yun yung mali. Ha? So, ulitin natin ha, pagka may sala, kasi nasa trial na tayo, ha? Pag na-trial na, kasi impeach na to eh. Pag sa House, mga clear, iliwanagin natin ha, yung trabaho, yung nangyari sa House, kaya tinatawag ng impeach na, kasi yun yun, ang House ang mag-impeach. Pagdating ngayon sa Senado, magta-trial, ang mangyari dyan, kung may sala, kung nakita nilang merong may ground na matanggal sa posisyon ang Vice Presidente, ang taw-, ang tawag na dito, conviction. Iko-convict na siya. Sa pag-convicted, galing na yun sa Senado kasi trial. Pag-impeach, galing yun sa House. Okay, maliwanag tayo dun ha, kasi minsan eh, uy, impeach na eh, hindi pa naman nahuhusgahan. So, di ba, may ganun tayong thinking eh. Okay. May personal vendetta ito si Attorney Vic, kaya nagpupursige po makakuha ng limelight. Ah, lalo't uh, tatakbong senador. Yun na nga eh. Di ba? Pag nag-volunteer siya, eh di libre siya lagi sa, pwede siyang, ano tawag doon? Lagi siya ma-interview. Yun ang kapalit. Di ba? Exposure. Yun yung value nun. Itong sabi ni Ma'am uh, Maria Dolores Bello, itong si Vic Rodriguez kulang na sa pansin, wala na rin sigurong private practice sa law. Lahat na lang sinawsawan. Okay? Buti pa si Attorney Luke com- compared kay Vic, Attorney Vic. Yes, oo nga. Mm-mm. So, uh, sino to, Dictus? Sino to? Si Bike to Senate. Sino? Sino ba nagbabike? Si Attorney? Nagbabike ba to si Attorney Vic? Ha? Okay. Si Anwar, Anwar Libordia. Liba, Libadia. Grandstanding lang yan si Vic. Mm-mm. Okay. Oh, natin, ano natin. Uh, nabasa na natin to. Okay. Uh, ah, first, uh, tama, tama si Sir Eliseo, first rider policy. Ay, policy. <laughs> Party list. Akala ko, one, ano eh. One ride. Ano sabi ko kanina? One rider? O, one rider. Yun. Diba? Okay. Si Kadaman, nag-give way sa anak niya. Meron pa isang term si Dan Fernandez, pero anak niya tatakbo. Wait, wait. Ah! So in other words, may isang term pa si Congressman Dan. So ibibigay niya na sa anak niya kasi mag-governor siya. Okay. Ato, shout out daw si Ray Santos. Hello po, Sir Ray. Good afternoon. Ito, dynasty na rin. Sir Dan. Ah? Dynasty na rin? Ah? Why? Ito, sabi ko, ah, sa, sa totoo lang mga clear.
Feeling ko kape, kasi pag nagda-dynasty talaga, ginagawa talaga nilang negosyo. Alam mo, if you really want to to have this public service, di ba? To give this public service, you can do it without being elected. Palagpas ka muna siguro ng isang term. Huwag naman yung lahat kayo, di ba? Just for, sa akin lang, sa akin lang. Kasi parang wala na kayo pagkikitaan yan, ang liit-liit lang naman ang sweldo na maging politiko, tapos ang gaganda na ng mga sasakyan nyo. Bakit ganon? Why like that, di ba? Ay, thank you, thank you naman. Lorna Mirabite, thank you po so much. And Roy Cosina, attorney, si, si Senator Bato meron history bumaliktad. Yeah, kay Zubiri. Well, uy, si Mantemi nandito. Ambulance chasing is the illegal and unethical practice of lawyers or agents soliciting cases from accident victims or distressed individuals, often for excessive fees. Kaya nga, for the monetary eh. Di ba? Damages na maa-award. So sabi nga natin dito, hindi naman sila nag-ambulance chasing, di ba? Hindi naman sila, hindi, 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 sorry, sorry. Correction, correction. Hindi naman sila nagko-convince sa client na you go, you go, you file a case. Hindi naman siya yon. Pero may isang case, may tao na siya ang magpupursige, magbo-volunteer, and anong kapalit? Definitely exposure. So doon sa term na siya yung naghikayat, hindi siya doon. Hindi, hindi siya papasok doon sa word na yon, si Attorney Vic. Kasi magbo-volunteer pa lang naman siya sa defendant. Diba? Attorney Vic, as, as V P Sara Counsel, ridiculous. Sabi ni Noel Madrid. Okay, okay. So mga ka-clear, yan lang muna po tayo. Mamaya ulit gabi ha. Tingnan natin kung ano pa ang mga latest. Kasi ang haba nito eh. Nung kay Attorney, kay, kay Senator Chiz. Pero syempre nakita ko muna yung pinakamahalaga, especially yung tatawid nga doon sa twentieth Congress. Kasi laking ano nun eh, laking issue kung tatawid ba o hindi. So nilinaw niya na. Sure, tatawid. Tatawid. Okay? So, strategy? O, okay. Strategy ba? Kasi syempre kasama na yung timing. Di ba? O talagang wala na talagang oras. Tingin ko, una o pareho. Di ba? Nag, nag-strategize, tingin ko sa House, para maging ganun, especially kung in, iniisip nila na with this set ng senator sa nineteenth Congress, mukhang baka uh, hindi mag, hindi maging neutral. Eh, syempre gusto natin neutral. Not naman against V P Sara, wag na, wag ganun ha, wag tayong ganun mga ka-clear. Hindi tayo against Sara dito. Hindi rin tayo pro Sara dito. Dapat neutral. Di ba, Raket? Ma'am Raket? Oh. Di ba? Shiro Kanzaki, di ba? Dapat neutral.
Para ma- makita natin yung ebidensya. Kasi kaya ayaw natin yung iba kasi pinakita na nila na hindi sila neutral. Diba? John R. Uh, N R season, better than neutral, dapat silang sumagot ng no comment. Yeah. Diba? Sabi nila, let, let's, let's just see. Kasi we will be the senator judge there, di ba? During the, uh, at the time na magkaroon ng impeachment trial. So we rather not talk about it. Di ba? Dapat ganon. Dapat ganon. Kasi, syempre dapat din nilang bigyan ng chance ito si V P Sara ng due process. Dapat makita rin natin. Eh baka lang ayaw talaga sumagot. O baka pag sumagot, ilabas naman niya lahat yung ebidensya niya na makakapag-acquit sa kanya. Di why not? Let's listen, evaluate kung sino ba talaga yung namumulitika lang. Diba? Ito naman, sabi ni Shiro Kansaki, yes, Attorney Fortune, yung Attorney, uh, Attorney Claire, ukol doon sa road rage. Diba? Ang dating kasi nun, parang nag-ambulance chase, pero although he's, he's not after the the danyos, kasi may, mukhang mayaman naman siya eh. But still, pag exposure yan, exposure, may value yun. Okay mga ka-clear, so, hanggang mamaya, makita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan inyong karapatan. Bye! Thank you muli. See you in a while.